Nagpunta kami sa ilog. Nakakita kami ng magandang spot na pangawilan. Dito kami sa tabi ng dike nangawil, malalim ang tubig.
Huli!
Yo, huli na!
Oh, ang laki!
Ang laki niyan!
Laki!
Ayos ah!
Tilapia!
Oh, ang laki! Gay, baka makawala pa yan!
Tay! Baba mo.
Babay, babay! Oh, ang laki niyan!
Gulpi tabi! Titingnan natin ang huli.
Ah!
Laki!
Ayos ah! Ang laki ng huli! At baka makawala! Ah! Dalawa na! Dalawa na huli! Tilapia! Hindi lugi, hindi lugi!
Iluto na namin ang huli naming dalawang tilapia. Ako laang ang hindi nakahuli. Ayaw yata kainin ang isda ang aking pamain. Gusto yata bulate.
Ah, nakaw!
Buhay pa ang isda ay natalon-talon pa. Buti nila ang hindi nakatalon doon sa kabila. Papunta sa may tubig. Pag nakawala ay sa hirap manghuli.
Dalawa, tilapia, press na press. Sarap nito.
Ihaw.
Binangi. Huwag tayo nakahuli, no?
Kaya nga.
Hindi naman lugi.
Hindi.
Paluto na. Binaligtad na po. Oh.
Nang maluto nga ang dalawang tilapia ay kami kumain na. Nagdala kami ng kanin. Kung sakali nga kami makakahuli, ayun ang aming iuulam. Ay kung hindi kami nakahuli, ay uuwi na kami at doon na kami sa bahay kakain. Ay kasarap naman kumain din sa may ilog. Ay sadya!